Magandang araw po. Ako po si Marina Mayo ng Jeddah, Saudi Arabia. Ngayon po ay September twenty-three, twenty twenty-three. Isa po akong lehitimong kliyente ng Kapalaran Gabay Dasal at Solusyon. At masasabi ko rin po na at, at pinatupatutunayan ko po na ang Kapalaran Gabay Dasal at Solusyon ay isa pong lehitimong grupo para sa mga nangangailangan. Gusto ko lang pong humingi sa inyo ng tulong para sa para mahuli si Jocelyn Santos. Gusto ko po siyang maparusahan sa ginawa niyang pagnakaw sa mukha ko. Ginagamit niya ang mukha ko para makapanloko ng tao, makapang-scam ng tao. Sana po ay tulungan niyo ko na hanapin kung sino ang tunay na Jocelyn Santos. Muli po, ako po si Marina Mayo. Kaya ikaw, Jocelyn Santos, malalaman ko rin kung sino ka. Sana po itulungan niyo ako na ipala, ipaalam sa lahat kung sino ang totoong Jocelyn Santos o ang totoong nagmamay-ari ng mukhang ginagamit ni Jocelyn Santos. Maraming maraming salamat po. Sana po ay matulungan niyo ko at mabigyan natin ng leksyon si Jocelyn Santos. Marami pong salamat.